PraiseGod! PraiseGod! God is good all the time and all the time. God is good. PraiseGod! PraiseGod! Isang mapagpalang araw po sa bawat isa. Sa pagkakataong ito, tayo po ay dudulog, lalapit sa ating Diyos na buhay ng may pananampalataya na kung saan may dalawa o tatlo na nagkatipon sa kanyang ngalan. Naroon siya sa kanilang kalagitnaan. Sa araw na ito, tayo po ay dudulog sa Panginoon sa ngalan ng bayan ng Valencia sa probinsya ng Bukidnon. Ating hihilingin na maitatag ang altar ng ating manunubos sa bayan ng Valencia. Maayong buntag sa atong mga kaigsuonan diha sa Visayas ug sa Mindanao. Bisan pa katong atong mga kaigsuonan nga anaa sa Luzon ug sa laing nasod. Dalaygon ang Ginoo sa walay katapusan. Ang ating pong pagsamba ay mula sa Aklat ng Mga Awit, 76 na kabanata, ang talata po ay 9. Nang ika'y tumayo't gawin ang paglilitis. Nang ika'y tumayo, gawin ang paglitis, naligtas ang mga api sa daigdig. Nang ika'y tumayo't gawin ang paglitis, naligtas ang mga api sa daigdig. Nang ika'y tumayo, gawin ang paglitis, naligtas ang mga api sa daigdig. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po'y nagpapasalamat sa pagkakataon na minsan pang makadulog at makalapit sa iyong banal na harapan. Ama, kami po'y nagpapakumbaba, humihingi ng tawad sa lahat naming pagkakasala at ang aming panalangin, ang banal na dugo ng aming manunubos ang siya maglinis at pumawi sa lahat naming karumihan. Habang amin din pong idinudulog sa iyo ang bayan ng Valencia sa probinsya ng Bukidnon. Ang aming panalangin, ang lahat ng altar at lahat ng kasunduan na ginawa sa mga ito nang hindi ayon sa pangalan ng aming manunubos ay mapawalang bisa sa pangalan ni Jesus. At ang aming panalangin tunay, maitatag ang altar ng aming Panginoong Heso Kristo sa bayan ng Valencia.
Maraming maraming salamat po ang aming pag-asa. Tinugon niyo, tinanggap namin ang aming panalangin sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. Amen. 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 PraiseGod. PraiseGod. Ang atin pong pagbubulay ay mula sa Aklat ng Genesis, sa ika-28 kabanata. Ang talata po ay 18. Maagang gumising si Jacob ng umagang iyon. Kinuha niya ang inunang bato at itinayo bilang isang alaala. Binuhusan niya ito ng langis at itinalaga sa Diyos. Ang Diyos po ang magpala ng kanyang buhay at makapangyarihang salita. Ang bahagi pong ito ng banal na kasulatan ay tumukoy sa sumunod na araw, pagising ng ating nunong Jacob, ano po, na kinuha niya yung kanyang inunang bato at itinayo bilang alaala. Mga kapatid, dapat nating maunawa na sa mga pagkakataon na tayo tumatanggap ng pangako sa ating Panginoon, may mga espesyal na pangyayari, tao, lugar, o bagay na sa ating pag-alaala, kung ating makita ang mga ito, aba, magpapaalala sa atin at magbabalik sa atin ng mga kaganapan, maging ng mga karanasan na naganap doon sa lugar na ito. At alam niyo po, ito yung ginawa ng Nunong Jacob. Yung kanyang inunang bato, itinayo niya bilang isang alaala. Alam niyo po, yung sinasabi ng ilan sa ating mga kababayan na yun daw mga santo na meron sila, yun daw ay tila katulad daw ng bato na kinuha ni Jacob at itinayo bilang alaala. Sandali po mga kapatid, baka po nakakalimutan nyo. Inunan ni Jacob ang batong ito. Yun po bang inyong santo, iuunan nyo?
Papayag po ba kayo na iunan ang inyong mga santo? Naku, sandali po. Hindi po ako nakikipagdebate. Ano po? Pero para po dun sa mga nagsasabi na, kasi ito, ganito, ganyan. Mga kapatid, ang panawagan ng Panginoon sa atin, ang sasambahin, ang pag-aalayan ng pagpupurit, pagsamba, walang iba kundi tanging siya lang. At alam niyo po, naninibugho ang Panginoon kapag tayo po ay tumitingin sa iba. Pero niyo po, naghahandog tayo sa mga santo na yan. Nagsisindi kayo ng kandila. Nilalagyan niyo ng mga bulaklak. Binibihisan niyo ng damit. Bernie, hindi ba dapat hindi ka ganyan mangusap? Di ba dapat gawin mo na malumanay, na huwag kang magmadali para ipaunawa sa amin ang mga bagay na ito? Mga kapatid, matagal nyo na pong alam ang katotohanan ito. At matagal nyo nang ipinipilit na hindi nyo sinasamba. Pero hinahandugan nyo ng kandila. Nilalagyan nyo ng bulaklak. Eh ano po tawag doon? Dapat po nating maunawa na ang mga bagay na ito ay marapat na gawin sa ating Diyos na buhay. Ibig sabihin, okay lang na magsindi kami ng kandila para sa Panginoon. Eh, kung kaya nyo po. Hindi naman po masama. Ano po. Pero, para magsindi tayo ng kandila para sa mga rebulto. Kinalulungkot ko po mga kapatid, hindi po yan kalooban ng Diyos. At alam niyo po ang sabi ng Banal na Kasulatan, ang ating Diyos ay seloso. Eh, isipin niyo po, ang tingin sa atin ng Panginoon, mga anak. Tapos, meron tayong kinikilalang ibang puon. Meron tayong kinikilalang ibang santo. Eh, hindi kasi, Bernie, ito namang mga santo na ito, eh kasi depende naman kung ano yung pangangailangan mo. Depende naman kung ano yung mga ipinagdadasal mo. At ito yung mga santo na kung depende kung ano yung kailangan mo, eh kasi sila Na-conquer nila o tinanggap nila. Mga kapatid, sa katotohanan, ang sabi ng banal na kasulatan, "Behold, I am the Lord, the God of all flesh." Si Yahweh po ang nagsasalita dyan. Is there anything too hard for me to do? Meron daw po bang mahirap na gawin para sa ating Panginoon, mga kapatid? Nais kong anyayahan ng bawat isa. Imbis na tayo po tumitingin, imbis na tayo po naghahandog ng kandila, ng mga bulaklak sa kung sino-sinong santo, ihandog natin ang ating pagsamba, pasasalamat at pagpupuri sa ating Diyos na buhay. Hindi niya po kailangan ng santo. Hindi niya po kailangan ng rebulto, sapagkat ang ating Diyos ay Espiritu. Kaya siya'y sasambahin sa Espiritu at katotohanan. Eh, paano posible yan, Bernie? Hindi ko alam kung paano gagawin. Unang-una, kailangan nyo pong yung mga santo, yung mga rebulto, kailangan nyo po yung alisin. Hindi nyo po yan magagawa sa inyong karunungan, sa inyong lakas. Kailangan nyo po ang pagsama ng Panginoon. Kung magawa nyo yan, mga kapatid, gusto ko kayong i-congratulate kasi ang totoong hahanapin nyo, ang totoong hinahanap ng puso, kaisipan at ng ating kabuuan ay ang Diyos na hindi nakikita. Kaya hindi mailalarawan. Pero buong puso tayong nananampalataya sa kanyang sinabi. Na ang sabi niya, hindi niya tayo iiwan, hindi niya tayo pababayaan. Manalangin. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po'y nagpapasalamat sa inyong salita. Kami po'y nagpapasalamat sapagkat kami po'y binigyan mo ng pagkakataon upang maganap at masunod ang iyong dakilang kalooban. Kami po'y nagpapakumbaba, humihingi ng tawad sa mga pagkakataon ng Diyos na kami ay kumilala, sumamba, naghandog sa mga rebulto.
Panginoon, batid namin na hindi mo kalooban na sila'y pag-alayan, paghandugan. Kaya sa oras na ito, ang aming panalangin, Panginoon, tignan mo ang iyong mga anak na nagpapakumbaba sa iyo at kinikilala ka bilang Diyos at tagapagligtas. Ang aming panalangin tunay sa iyong pagtatagumpay, Ama, mapawi ang lahat ng kasinungalingan ng kaaway. At ang tunay na magtagumpay ay ang iyong Santong Espiritu. Lord, kami nagpapasalamat sa bayan ng Valencia. Ang aming panalangin magkaroon ng unawaan, magkaroon ng patawaran, magkaroon ng pagpapakumbaba. Sinasalita namin ang pagsama, ang pangunguna ng Santong Espiritu upang ideklara ang kaligtasan sa mga tao na kumikilos sa pangalan ni Jesus. At Lord, ang expectations namin, tunay aming tinanggap ang panalangin ito. Dinudulog din namin sa iyo ang mga bayan ng Baguio City, Cagayan de Oro, Legazpi, Lipa, Manila, Pampanga, Pateros. Kilusan mo po ang mga bayang ito. Hayaan mong tumanggap sila ng buong kapangyarihan. At ang aming panalangin namang Diyos tunay, maitatag ang pagkakilala sa aming bayan bilang launching pad of the gospel, bilang missionary sending country, and bilang the America of Asia in the height of its glory. Kaya ang aming hiling tunay, kayo po ang kumilos ng may kapangyarihan upang tunay pag maranasan at maganap namin ang iyong dakilang kalooban. As we also pray for the fulfillment of your purpose. And Father, we believe you have us. Amin din pong panalangin, Panginoon, ikaw ang patuloy na magkaloob ng karunungan sa iyong mga anak. At sa pangalan ni Jesus, we're believing that all of this will take place sa iyong panahon. Idinudulog din namin sa iyo, Panginoon, na mapangyari ang iyong naisip sa bahay ng iyong. Maraming maraming salamat. Lord, we pray sa mga OFWs na tinawag mo bilang overseas Filipino witnesses. Ikaw po ang magkaloob ng lahat nilang pangangailangan upang kanilang maihayag ang iyong katotohanan sa mga lugar na iyong pinagdalhan. Lord, you also pray for the fulfillment of your purposes sa lahat ng mga anak mo na naglilingkod sa iyo. Lord, especially yung aming Hallelujah. Yung aming bayan ay patuloy na humihingi ng iyong pagsama at pangunguna. At ang aming pananampalataya tunay tinugon mo at tinanggap namin ang aming panalangin. Lord, you also pray sa mga bansa na aming tutunguhin upang manalangin. We declare the fire of revival na maranasan sa Vietnam, Cambodia, Myanmar, Laos. Dasal namin ang pagkilos mo ng may kapangyarihan upang tunay matupad ang iyong dakilang kalooban. Maraming maraming salamat po. Ama, ang aming pananampalataya, you're declaring peace over Israel at fire of revival sa Baguio City, Cagayan de Oro, Legazpi, Lipa, Manila, Pampanga, Pateros. Maraming maraming salamat po. Ang aming pag-asa at tinugon nyo at tinanggap namin ang aming panalangin sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. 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 Praise God. Praise God. Sa pagkakataong ito, hayaan niyo pong salitain ko ang basbas ng Panginoon sa inyo at sa inyong sambahayan. I declare the everlasting love of the Father. I declare the unending blessings of the Son. I declare the sweet, sweet, sweet fellowship of the Holy Spirit now and forever. I declare this new house and lot with parking, with a new faith, and with a flourishing business in Jesus' name. Amen, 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 amen. Praise God, praise God. Hanggang sa susunod po. Sama-sama nating ideklara, God bless the Philippines. Big time. And so we declare to God be all the glory in Jesus' name. Amen, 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 amen. Praise God. Praise God.